Paano nga ba tayo mamumuhay sa paraan na magbibigay ng glory sa Diyos? Meron tayong tatlong point. FWG. We glorify God by our faith, we glorify God by our worship, and we glorify God by our good deeds. So number 1, we glorify God by our faith. Mapaparangalan natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Sabi sa Lucas 22:31-32, Simon, Simon, makinig ka. Hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa ginagawa ng magsasaka na inihihiwalay ang ipa sa mga trigo. Subalit idinalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya at kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Na-realize ko na gusto ng Diyos na ang ating pananampalataya ay hindi pumalya at manghina. Bakit? Kasi tandaan natin ito. Faith failure is life failure. Pag pumalya o nanghina ang iyong pananampalataya ay papalya din ng iyong buhay. At pag pumalya ang iyong buhay ay hindi mo mag-glorify ang Diyos sa iyong buhay. Maaaring mag-fail ang marriage, mag-fail ang negosyo, mag-fail ang trabaho, ministry at iba pa. Pero kung ang iyong pananampalataya ay hindi magpe-fail, ikaw ay makaka-recover. Pero kung naging successful ka nga sa maraming bagay, pero ang pananampalataya mo ay failure, ang buhay mo ay failure pa din sa mata ng Diyos. Kaya kaibigan, suriin natin yung ating buhay. Kung kasama ba tayo sa ilang mga halimbawa ng pagpalya sa pananampalataya. Halimbawa, pumapalya ang iyong pananampalataya kung ito ay nagiging religion na lang para sa iyo. Meron siyang konting form of godliness. Kasi nagsisimba naman pero hindi siya talaga nananampalataya sa kabutihan at kapangyarihan ng Diyos. Kaya ang mga ginagawa niya ay panlabas lang kapag Sunday. Pero pagdating ng weekdays ay hindi mo makikita ang pagsunod at pagtitiwala sa Diyos. Hindi mo makikita sa kanya ang kaibahan sa ibang tao na hindi mananampalataya. Kaibigan, kapag religion lang ang faith mo, ay hindi mo mag-glorify ang Diyos sa iyong buhay. And then, ang pananampalataya mo, kaibigan, ay papalya kung ito ay cultural. Kami ganito religion namin. Ito ang kinalakihan ko, tradition na ito eh. Kaibigan, kailangan mo lampasan yan dahil ang Kristyanismo ay hindi religion, hindi cultural, kung hindi ito ay personal na relasyon mo sa Diyos. By faith, makikipagrelasyon ka sa Diyos na hindi mo nakikita. Kaya kung cultural lang ang pananampalataya mo, ay kapag nag-college ka na o nagtrabaho ka na, wala ka na sa poder ng iyong magulang na nagsasama sa iyo sa simbahan, ay hindi ka na babalik. Kasi cultural lang at hindi personal relationship.
ang meron ka sa Diyos. Kaibigan, pag cultural lang ang faith mo, ay hindi mo mag-glorify ang Diyos sa iyong buhay. Tapos kung ang pananampalataya mo ay seasonal, nako, ito ay papalya din. Ano ibig sabihin ng seasonal na pananampalataya? Ang ibig sabihin ay kapag ikaw ay may problema o wala ka ng ibang matakbuhan, ay saka ka lang lalapit sa Diyos. Ang ganitong pananampalataya ay seasonal at ito ay papalya. Kung ang faith mo ay seasonal, pag Holy Week lang at Christmas season ka lang, parang medyo lalapit sa Diyos, ay ang pananampalataya mo ay papalya. O kaya pag ang faith mo ay nominal lang, iniisip mo na ikaw ay kabahagi ng isang organisasyon, pero sa pangalan lang, eh kasi nag-a-attend ako dito sa church na ito, kaya Christian din ako. Sinasabi mo ito pero wala ka namang malalim na commitment at surrender sa Diyos, ay ang pananampalataya mo ay nominal. Kaibigan, pag nominal lang ang faith mo, ay hindi mo mag-glorify ang Diyos sa iyong buhay. O kaya pwedeng ang pananampalataya mo ay minimal. Ang binibigay mo sa Diyos ay minimum lang, yung sakto lang, para lang masabi na nagka-quiet time ka din, nagsisimba ka, nagpe-pray ka, pero hanggang doon na lang yon. Minimum lang ang binibigay mo. Bakit? Kasi para magawa mo pa din ang gusto mong gawin. Yung isang paa mo nasa Diyos, pero yung isa naman nasa mundo. Kaibigan, pag minimal lang ang faith mo, hindi mo mag-glorify ang Diyos sa iyong buhay. O kaya naman, ang faith mo ay maaring sensible. Andun ka lang sa church kasi ginagawa mo siyang safety net o insurance policy. Kasi baka mamaya totoo si Lord, naku, maiiwan ako, hindi ako makakapasok sa langit. Just in case, mahirap na kaya nagsisimba-simba din pag may time. Kaibigan, kung itong kalagayan mo ay marahil, wala pa ang Panginoong Hesus sa puso mo. Kaya ang pananampalataya mo ay patay. Ito yung sinasabi sa Revelation na lukewarm o maligamgam. Walang desire na lumalim sa pagkakilala sa Diyos. Walang pagnanasang lumago at magbago ang character at walang passion na mamunga para sa kaharian ng Diyos. Ito yung sinasabi ni James na dead faith. Sabi sa Santiago 2:17, gayon din naman patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Kaibigan, ang totoong nanampalataya sa Panginoong Hesus ay ipinanganak na muli. Nagkaroon na siya ng buhay at pinanahanan na ng banal na spirito. Kaya siya ay nagbubunga na ng pagbabago at nagbubunga ng mabuting gawa. Kaya nga kung hindi ka nagbubunga ng mabuting gawa, ay tanungin natin yung ating sarili. Kung totoo bang nanampalataya tayo sa Panginoong Hesus? Kasi baka patay ang iyong pananampalataya at pag patay ang iyong pananampalataya ay mananatili itong religion, nominal, seasonal, minimal at sensible lang. So ano ba ang pananampalataya na buhay na sinasabi ni James? Sabi niya, ang faith mo ay buhay kapag ito ay matulungin sa mahihirap at nangangailangan. Hindi ka mamimili ng pakikitunguhan.
Tuloy natin sa Santiago 2:1. Mga kapatid ko, bilang mga mananampalataya kay Hesukristo na ating maluwalhating Panginoon, dapat maging pantay-pantay ang tingin ninyo sa lahat ng tao. Nung panahon na yon, may tendency na hindi pansinin ng mga mahihirap at paboran ng ilang Kristiyano ang mga taong may kaya. Bakit? Kasi sa isip nila, para kung nangailangan sila in the future, tutulungan din sila nito mga mayayaman na ito. Grabe, ang sinasabi ni Pablo, nasaan ang inyong pananampalataya? Kung talaga nanampalataya ka sa Diyos na siya ang magiging provider mo, then hindi ka magkakaroon ng favoritism o special treatment. Tutulungan mo ang mga mahihirap kahit mabawasan ang yaman mo dahil nananampalataya ka na ang Diyos ang magbibigay ng pangailangan mo. Wala kang itatangi, hindi ka gagawa lang ng mabuti sa mga taong merong isusukli sa kabaitan mo. Kung hindi, tutulungan mo ang taong walang kakayahang magbalik ng tinulong mo. Kaibigan, ang ganitong klaseng faith ang mag-glorify sa Diyos. Then, sabi din ni Pablo na ang pananampalataya na buhay ay maawain. Sabi sa Santiago 2:12-13, kaya't mag-ingat kayo sa inyong pagkilos at pananalita sapagkat hahatulan kayo ayon sa kautosang nagpapalaya sa inyo. Walang awang hahatulan ang di marunong maawa, ngunit mangingibabaw ang awa sa paghatol. Marahil may mga taong ang tingin nila sa sarili ay super Christian at mas angat sa iba. Kaya sabi ni James na maging maingat kasi wala namang matuwid. Lahat tayo ay nagkasala. Kaya nga sabi niya sa naunang verse, Santiago 2:10, ang lumalabag sa isa kahit tumupad sa iba pang mga utos ay lumalabag pa rin sa buong kautusan. Na-realize ko na hindi ka pwedeng magmalaki o maghusga sa iba na makasalanan sila at masama ang ugali nila. Kasi kahit tayo din naman ay makasalanan din sa mata ng Diyos. Kahit pa sabihin mo, isa lang ang kasalanan mo ay makasalanan ka pa din. Bakit? Kasi ang lumabag sa isa ay lumabag na sa lahat ng kautusan. Kaibigan, alalahanin mo na hindi ka maliligtas sa paggawa ng mabuti. Bakit? Kasi lahat tayo ay makasalanan at ang bayad nito ay kamatayan o pagkahiwalay sa Diyos na walang hanggan. Pero dahil sa naawa ang Diyos sa atin, sa halip na mapunta tayo sa dagat-dagatang asupre, ay siya ang nagbayad ng ating kasalanan. Now, kung talagang nanampalataya ka sa katotohanan na ito, ay ang resulta nito dapat sa iyo ay maging maawain din sa iba. Kaibigan, ang pananampalataya mo sa kaawaan at biyaya ng Diyos sa iyo na makasalanan na tao ang magbibigay ng glory sa Diyos. Bakit? Kasi nakadepende ka sa Kanya para sa iyong kaligtasan at hindi sa iyong mga gagawing mabuting gawa. Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Kanino ka umaasa para sa iyong kaligtasan? Sa sarili mong ginagawa o sa Panginoong Hesus lang na naawa sa iyo at nagbayad ng iyong kasalanan sa krus? Kung sa Panginoong Hesus ka lang mananampalataya at aasa sa iyong kaligtasan, at hindi sa iyong performance o mabuting gawa, ay malulugod ang Diyos sa iyo at ikaw ay ililigtas niya. Now, bakit sobrang concern ang Diyos sa ating pananampalataya? Kasi kung may pananampalataya ka ay hindi mo lang mapaparangalan ang Diyos, kung hindi malulugod o mapiplease mo siya. Sabi sa Hebrews 11:6, hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalataya may Diyos at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Kaibigan, tandaan natin ito na ang paniniwala na merong Diyos ay maaring mas madali para sa atin. Pero ang maniwala na siya ay rewarder o nagbibigay ng gantimpala sa mga taong seryosong naghahanap sa Kanya ay mas mahirap. Kaibigan, ito ang faith. Ang manampalataya ka na kapag hinanap mo siya talaga ng seryosohan, sinurrender mo ng buong buo ang iyong buhay sa Kanya, ay gagantimpalaan ka niya. Now, ang sunod na tanong, paano mo naman papalaguin ang iyong pananampalataya? Una, feed your faith through the Word of God. Na-realize ko na ang pananampalataya ay nagsisimulan lumago kapag nalalaman ng isang tao ang kalooban ng Diyos. Sabi sa Romans 10:17, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Ang pagbabasa ng banal na salita ng Diyos ang maglalagay sa ating bank of knowledge patungkol sa kalooban ng Diyos. At ito yung gagamitin ng banal na Espiritu para ipaalala sa atin ang dapat nating isabuhay sa ating pang-araw-araw na sitwasyon at ginagawa. Kaya kaibigan, kumain ka ng salita ng Diyos araw-araw to the point na ikaw ay malasing na sa Kanya, na ang pag-iisip mo ay mapuno ng Kanyang kalooban para sa iyo. Pangalawa, kung gusto mo lumago ang iyong pananampalataya para mag-glorify mo ang Diyos sa iyong buhay, stand on your faith. Sabi sa 2 Corinthians 13:5, subukin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya. Suriin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalamang nasa inyo si Kristo Jesus? Maliban na lang kung kayo'y mga bigo sa pagsubok. Ang sabi sa talata ay suriin ang sarili at mamuhay ayon sa pananampalataya. Ang ibig sabihin, hindi ka nakatingin sa ibang tao. Kaibigan, hindi mo mapapalago ang iyong pananampalataya kung nakadepende ka sa pananampalataya ng ibang tao. Kung ang lahat ng pinaniniwalaan mo ay nakadepende lang sa sinabi ng pastor, ay hindi ka lalago. Maraming super pastors ngayon na hinahangaan ng mga tao kapag nagpipreach.
Kaya tuloy ang mga tao pumupunta sa church hindi dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos, kung hindi pananampalataya sa lingkod ng Diyos. At isang worst case scenario ay halos parang sambahin na nila ang pastor. Kaibigan, napakaganda na i-appreciate natin yung ating pastor. Suportahan natin siya, mahalin natin siya. Pero ang iyong pananampalataya ay nasa Panginoong Hesus at ito ang tinatayuan mo. Ito ang pinapalago mo, kay kaharap mo ang pastor o hindi. Ang relasyon mo sa Diyos ang pinaka-importante sa'yo. Kaya ito ay pinapalago mo. Kahit ma-offend ka sa pastor o sa mga member ng isang church ay hindi ka matitinag kasi ang faith mo ay nasa Diyos. At ito ang tinatayuan mo. Hindi ka nag-iisip ng kung ano ba ang magagawa ng pastor o church para sa iyo. O hindi, ang iniisip mo ay ano magagawa mo para sa Diyos at ano ang exciting na gagawin niya dahil seryoso kang naghahanap sa Kanya. Kung nasa temptation ka, ang faith mo ay wala sa pastor. Hindi ka aasa sa Kanya kasi meron kang pinapalagong relasyon sa Diyos. Tinuruan ka ng pastor para tumayo sa sarili mong faith sa Diyos. Kaya i-exercise mo ito. Yes, pwede ka niyang ipanalangin, pero kung ikaw mismo hindi mo tinatayuan at pinagsisikapang palaguin ang relasyon at pananampalataya mo sa Kanya, papalya at papalya ka pa din. Wala kang magiging magandang testimony na magbibigay ng glory sa Diyos. Tandaan mo ito. A personal faith will produce a personal testimony. Huwag ka umasa na malakas na ang faith mo kasi ang tatay mo ay pastor o Christian. Hindi. Ang faith natin ay personal at individual. May isang magsasaka, pumunta siya sa isang bangko upang humiram ng pera para makapagtanim siya ng mais. Ganun nga yung ginawa niya, nag-araro siya at naglagay ng mga fertilizer. At noong umulan ay lumaki yung mga mais. Kaya lang, isang araw, dumating yung napakaraming grasshopper at kinain yung kanyang mga mais. Alam mo, isang linggo sa prayer meeting, talagang umiyak siya sa Diyos. Sabi niya, Lord, ubos na po yung aking pananim at ang laki pa po ng utang ko sa bangko. Alam mo, nanampalataya yung magsasaka na mabuti ang Diyos at meron siyang gagawin. Bagamat hindi niya alam kung ano. Hindi niya maintindihan din kung bakit parang sinasabi ng Diyos sa kanya na pakawalan niya yung kanyang mga manok. At ganun nga yung ginawa niya. Kinabukasan, pinakawalan niya yung mga manok. At yung mga manok, kinain yung mga grasshopper. At ang himala ay naglakihan at dumami ang mga manok. Tapos ang mga itlog nila ay dumami din. Dahil doon, nakapagtinda ng manok at itlog yung magsasaka. Alam mo, nakabayad ng utang ang magsasaka. At sa maraming taon, ay yun ang naging pangkabuhayan nila. Na-realize ko na nalugod ang Diyos sa pananampalataya ng magsasaka na patuloy na umasa sa Kanya sa halip na magtampo. Ang isang taong may relasyon sa Diyos ay patuloy na aasa sa Diyos at ito yung kanyang magiging testimony na magbibigay ng glory sa Diyos.